You just heard, Dancing with My Mistakes. I'm coming out with a new song called Dancing Is My Mistake.
Grabe pala ang pagkamiss ni Donny Pangilinan kay Belle Mariano.
<laughs> And as you buy your tickets, when we go on to commercial break, get your tickets now and expect more reasons to celebrate 50 years of OPM, because we'll be right back.
Alam naman natin na ipinasok sa bahay ni Kuya itong si Donny sa PBB collaboration. Kaya naman nagulat ang lahat sa inside ng PBB house nang biglang sumulpot ang isang Donny Pangilinan. At talaga naman nagtrending ito. Kaya naman sa pagpasok niya sa bahay ni Kuya ay talaga naman new challenge daw ito kay Donny. Dahil first time niyang makakapasok sa bahay ni Kuya at syempre makikisama siya sa lahat ng PBB housemates. At syempre without any phone at walang communication. Kaya naman pala ganito niya kamiss si Belle Mariano. At ano nga ba ang ginawa ni Donny nang pagkalabas niya sa bahay ni Kuya? Ating alamin kung saan siya nagtungo. Alam naman natin na ang pinakasikat sa ngayon ay walang iba kundi si Donny Pangilinan at Belle Mariano. Sila ngayon ang maituturing na hottest celebrity love team. Dahil naman sa dami ng kanilang fans, marami na rin silang napatunayan dahil blockbuster din ang kanilang mga movies at talaga naman nag-hit din ang kanilang mga teleseries. Hindi lamang yun, marami rin silang mga endorsements. Mapa love team man o mapa individual endorsements ay talaga naman tinatangkilik. Kaya naman tinawag silang DonBelle ng mga fans. Dahil sa success ng kanilang team up, syempre, ang mga DonBelle fans, nais nila na sana si Belle at Donny sa totoong buhay. Although until now ay wala pa namang inaamin ang dalawa. Pero halata naman sa mga kilos nila na nandun ang pagmamahal nila sa isa't isa. At talaga naman boto din ang kanilang mga magulang at pamilya. Dahil makikita si Belle na uma-attend sa special occasions ng mga Pangilinan. At ganoon din naman si Donny. Although inamin ni Donny na for the meantime ay maghihiwalay muna sila ni Belle Mariano ng projects kasi naman ay nais nilang mag-grow individually sa kanilang mga career.
Kaya naman ang pinasok si Donny sa bahay ni Kuya sa Pinoy Big Brother ay talaga naman nagulat ang lahat. At the same time, marami ang naging masayang mga fans dahil ito ang first time na makita si Donny inside the house. At talaga namang maraming kinilig kay Donny sa loob ng PBB, especially si Shuvee. Pero ano nga ba ang mga ginawa ni Donny doon sa loob ng bahay ni Kuya? Makikita dito na medyo bored si Donny at nag-iisip at bigla na lang sinigaw na nandyan si Belle. Kaya naman siya ay kinilig at biglang napalingon. Pero ang totoo nun ay binibiro lang sila ng mga housemates sa PBB. Nakakatuwa si Donny dahil talagang lumingon pa ito para tignan kung totoong nandyan si Belle. Ibig sabihin lamang yun, gusto niya rin makasama si Belle sa inside ng PBB house. Siyempre walang communication at walang phone. Kaya naman, nung sinigaw nila ang pangalan ni Belle, ay talaga namang kinilig siya at napalingon. Pero unfortunately, wala si Belle Mariano. Kaya naman nung lumabas na si Donny sa outside world, alam niyo ba na pinuntahan niya agad si Belle Mariano? Makikita sa van na ito na nandyan si Donny, kausap si Belle. At si Donny ang nakatalikod na nakahood na black. At si Belle ay nasa loob ng van. At makikitang nag-uusap ang dalawa. Parang serious talk. Ang sabi ng iba ay nag-date daw ang dalawa. Siyempre naman, na-miss nila ang isa't isa. Without phone at without communication, during that time na nasa loob ng PBB house, itong si Donny. Kaya sabi ng mga fans, how sweet naman ng dalawa. Dito mo makikita ang pagmamahal nila sa isa't isa. Kahit ngayon ay may mga individual projects sila, ay they support each other pa rin. At inamin ng dalawa na meron naman daw nakalutong proyekto sa kanila. Pero for the meantime, ay separate projects muna sila. Pero syempre, nandun pa rin ang kanilang pagmamahal at suporta even though magkahiwalay sila for the meantime. Kaya naman, excited na ba kayo sa upcoming projects ng dalawa? At talaga naman, makikita natin na nandun ang kanilang suporta at pagmamahal at pagkamiss sa isa't isa. Kaya abangan na lang natin. Bye!